Bebe ko! Bebe ko, halika nga dito. Halika, halika. Yan. Tara, bebe ko, samahan mo ko. Shoutout nga pala sa'yo, Haring Manggi. Ah, andito na. Andito na si Haring Monggi eh. Ah. So, paano ba yan? Ha? Yung bebe mo. Bebe ko na ulit ngayon. Akbay pa ako dyan, oh. Brut, brut. Nakikita mo yan. O, di ba? Bebe, ako nga pala yung multo mo. Haring Monggi.
Ang lagkit ng kilikili mo, putang ina mo.
Ay, gusto mo yan eh. Titiisin mo yun.
Ang init, hayop. Sige, diretso.
Titiisin mo. Gusto mo yan eh. Basa ba? Basa, malagkit.
Uy, ang lagkit ng kilikili.
Teka lang. Dito ka lang.
Putang ina, ang itim ng kilikili.
O, dito ka lang.
Ah, pagdikit yung kilikili natin.
O, Haring Monggi. Panis ka. Naidikit mo na ba yung kilikili mo sa braso niya?
Dagat tayo, di ba, no?
Magdadagat kami, Haring Manggi.
Dagat kami ni Haring Monggi.
Yan, syempre, kasama ko yung bebe ko.
Oo.
Ang bebe ko, oo.
May 3 milyon sa bibig.
Parang gilagid ko sumabit. <laughs> Sumabit sa gilagid ko, bebe. Bebe.
Bebe, amoy deodorant ka, bebe.
Bebe, okay lang yan, bebe. Ang importante, magkasama tayo.
Wow!
Ang sarap mag-outing, tas may bebe kang ganito kasama mo, aray ko.
<laughs> Bebe ko, may hika.
Ang sarap-sarap ng buhay. Ang sarap mabuhay. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Ah, may bebe kami.
Salamat Panginoon.
May bebe na ako, tapos may ganyan pantanawin. Aray ko. So, paano ba yan, Hari Manggi? Galaw-galaw.
Galaw, galaw. Galaw, galaw. Pag-iiwanan ka na, boy.
Pag-iwanan ka na, Haring Manggi.
Yes.
Kaya nga to, bebe.
Kasi yayakap pa ako sa bebe
Ah, kayo naman talaga.
Oh, di ba?
Para
Kita mo yung abs niyan?
Teddy bear yan.
Di ba?
Kita mo yan?
Lahat nandyan na.
Wala ka nang hanapin.
Tapos, Wala kang ganito. Lapit mo, bebe. Oh, may braces with tartar. Let's go.
<laughs> Dali ako dun ah. Hindi nakasama sa script yun. Aray ko. Aray, hindi kasama sa script yun.
Na lang.
Oh.
Oh.
Nakita mo yan, nakita mo yan. Ayun oh. Oh.
Wow.
Nakikita mo yan?
Amazing.
Tara. Dito ko ipaparanas sa'yo na magiging si Rose ka.
Si Rose. Oh, let's go, Jack. Come here.
Tara.
Let's go.
Kita mo? Haring Monggi here. Ayan, shoutout nga pala sa mga nag-isang kamonggi natin dyan. Dito si Haring Monggi. Shoutout din sa'yo, Haring Manggi. Kung nasan ka man dyan ka lang. Ah!
Ay, bebe.
Aw, bebe!
Uy, uy, Jack.
Ayan.
Jack.
Dito na, dito na Haring Manggi. Dito makikita kung paano ko iparana sa kanya yung Titanic. <laughs> Teka lang.
Hindi naman ngumunguwi si Haring Manggi. Bakit ngumingiwi si Manggi?
Walang pakialam ano yun.
Ay, Titanic.
Ay, ay, ay.
Oh my God. Grabe. Ngayon mo lang ako dinala sa ganito.
Siyempre, paparanas ko sa iyo yung Titanic. Oh, sakay ka dito, sakay ka.
Paano? Paano?
Yan, tayo ka dyan.
Saan?
Yan, yan, yan. Tayo ka dyan.
Ano? Lagay mo ako dito. Okay lang yan. Dito. Jack, come back!
Ano?
Jack, come back! Ay, dito! Ano? Okay lang yun, malaglag tayo dito lang. Sasampalin ko ang mukha mo. Ano mo?
Dito lang, hindi ako kasya.
Bisa mo yung Titanic mo, wala.
Oh, yan na.
Game.
Ayaw, di ma.
Game. Tayo, tayo.
Hindi ako makakatayo.
Oh, tayo, tayo, tayo. Tayo. Jack. Oh, Jack, come back. Jack!
Ikaw yung nakaganyan. Ikaw yung nakaganyan yan.
Okay, nakayakap ka. Smells so fishy, Jack.
<laughs> Because this is ano, a dagat.
This is the Philippines.
Yes.
Yeah, it's so beautiful.
Yeah, Jack, come back.
Yeah.
Come back.
Yeah.
Haring Monggi nga pala. Haring Monggi nga pala. Haring Monggi, eto na yun ah. Ako kakanta, ako kakanta.
Nagiging Dragon Ball, putang ina mo eh. Voltes 5 ata yung kinakanta mo.
<laughs> Oh, paano ba yan? Galaw-galaw na, Haring Manggi. Haring Monggi nandito. Oh, bebe! May 3 milyon sa bebe.
Baka aso na yan.
Aray ko. Putang ina. Ang gulo mo. Pare yan, Haring Manggi, galaw-galaw. Nakita ko yung video mo, ha. Inaamoy-amoy mo yung balikat ni bebe ko, ha. O, ngayon mo amoyin. Nakapatong yung kilikili ko.
Ay, kinabukasan niya.
Ngayon mo patunayan.
Ano, basang-basa pa yan. Ngayon mo pa. Ano, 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 ano?
Ngayon mo patunayan. Sige nga, amoy-amoyin mo ulit. Tamis niyan.
Oh, ano yan? Galaw-galaw.
Amay, galaw-galaw, Haring Manggi. Ano, baka mapanis ka ni Haring Monggi. May 3 milyon sa bibig.
<laughs> Okay, so, ayan na nga.
Yes.
Bago mo tapusin yung video, syempre mag-share ka. Meron ka ring mapapala. Syempre, papayag ba tayo na wala? Okay, sa sharer may 1 kiyaw. At sa nakaregister naman sa may Hiyang Plus, okay, may 3 kiyaw. Okay, ayan, mini-mention ko yan sa comment section. Ayan. Kaya mag-share na kayo at mag-register lang. Ayan, kung wala kayong ginagawa, syempre, pwede kayong maglaro dyan dahil PAGCOR license yan. Okay, napakabilis mag-withdraw. Ang pwede lang maglaro dito is yung 21 years old pataas. Okay, so ayan ang ating balance. Sobrang laki na namin. <laughs> Okay, nilalaro namin dito syempre yung Super Ace. Lakas! Di na kaya ng tawas. Okay ra. Okay, so ayun nga, ang nilalaro namin dyan yung Super Ace, okay? Ayan o, yung Super Ace. Marami pa dyan pwedeng pagpili ang laro.
Tama.
Ang laro ay dapat limitado lang, okay? Pero napakabilis pumalo dito. Bago to, mga mare, okay? O, so ayan, ilalagay ko yung link sa may comment section, okay? Huwag kalimutang mag-share ng video namin ni Asian Pacboy, okay? Ayan, so mamimili tayo sa comment section.
Yes.
Ano masasabi mo kay Haring Manggi?
Yun, Haring Manggi. Andito na si Haring Monggi. Brr.
Brr.